Ngayong hapon, idol. Dito na naman po tayo, idol. Papasyalan na naman po natin si kuya dito. Daming gatong dito, idol. Yan. Doon po ako galing sa may bahay na po yan, idol, oh. Yan. Yan, doon po ako galing kanina. At sabi daw nila, natatakot daw sila kang kuya dito kasi sabi nila isa daw aswang. Pero hindi naman ako naniwala dyan, idol, pag si Kuya Aswang, kasi gumagala naman siya dun sa tabing kalsada, nanguha ng lata, plastic, kalakal. Kaya hirap magbintang ganyan, mga idol. Mapagkawawa yung tao kung ganyan kasi baka palagi pa mabubuli-bulihin pa sa mga ibang tao. Pag doon, ganyan, pinagkamalan siya ng aswang. Eh, wala naman siyang ibang matitirahan, mga idol. Dito lang siya, oh. Diyan lang siya nakatira. At wala naman siyang ibang matitirahan. Ay kung ako pa lang sana, ay kung gusto niya sumama doon sa bahay, papuntahin ko siya doon. Doon ko siya patitirahin sa bahay. Bigyan ko siya. Ayaw naman niya sumama sa akin. Dalhin ko sana siya pauwi doon sa amin. Ayaw naman niya sumama. At ang gusto niya, gusto niyang umuwi doon sa Bacolod. Pag once nga magkapera ako, idol, pauwiin ko na po to para makauwi na siya doon sa Bacolod. Yan. No. Pauwiin ko na to siya sa Bacolod pag Kuya, Agard? Agard? Wala. Wala siya dito. Parang may gumagalaw doon. Parang nagtago na naman to. Hirap mapasukin to dito. Grabe. Hirap pasukin to dito. Kaya Balik tayo dun sa ito, tumba oh. Ay. Dito po. Dito po. Yan idol, wala po siya dito. Sabi ng kapitbahay doon, napagkamalan. Sabi na, aswang daw, aswang. Pero pangit yun ang magsabi ng ganyan. At ito magkaano lang kami po idol oh. Diyan. Pero yung una hindi ko talaga nakita diyan at hindi na, may ano diyan, may kubo diyan. Yung nakita ko pa lang yung kubo na yan, diyan pala siya nakatira. Yung nalinisan to, ginagrass cutter to, ni uncle doon. Ito, grass cutter. Doon ko pa lang siya na kita nga may nakatira pala diyan. Diyan pala siya nakatira. Ito. <clears throat> Ito, kubo ko ito idol. Dito ko sana siya patirahin, kaso ayaw naman niya. Yan. Yan, diyan ko sana siya patirahin.